Hi, fans! Dali na, tingnan mo daw. Ate mo ako nakukuha ko sa video. Ah?
Ayun go.
Ate mo?
No, nakakaya po video.
Hi! Ay, nakakahiya na iyak.
Dali na,
Ay, nakakahiya na iyak.
No.
No.
No, no na.
Ay. Iyak eh. Kaya hindi na. Ito po. Ah, naiyak ka. Ayun, ayun. Ay. Hindi na oh. Ito po. Aba.
No. Huwag kang matuklaw, anak.
Hindi na, ganito lang. Sa kabila mo na. Hindi na oh. Ay, kawawa naman. Ay. Ay.
Iano mo nga yung paa.
Hindi na, Diyos ko po. Aba naman. Masakit. Hindi na. Aba, aba.
Ay.
Bogart. Eh, si Bogart oh. Bogart.
Oo, ito na.
Tama na.
Mawala na, mawala na.
Hindi na. Hindi na. Hindi na. Yay! Ah, ganito lang, oh, ganito lang, oh. Sa ganito lang, oh. Sa ganito lang, oh. Hindi na, oh. Hindi na, wala na. Wala na.
Mahuhulog ka.
Kaya lang, hindi lang, hindi lang. Hindi na, wala na. Yay! Hindi na. Oh, wala na, hindi na masakit. Ito mo, wala na. Oh.
Wala na.
Ah, yay!
Ha?
Takbo!
Mama na po kayo, mama na, mama na, opo.
Ay, mama.
Sakit po ng loob.
Opo. Ulit.
Hindi na, tahan na. Tahan na! Oh, ano? Ay, kinawawa.
Kinawawa ang bata. Tata na! Aba, bibili yata, bibili. Bibili ka ba, bibili?
Bibili daw. Bibili.
Ano ba bibili? Candy? Ano sabihin? Akala ko pala kung ano. Oh, Diyos mio.
Wala na, magsuka na.
Yan.
Yan. Pagka ano eh. Hindi ko kakain dada. Parang hindi ako manood eh. Tama na. Tama na. Oo. Pero nilagyan sa baba. Tama na. Tama na. Tama. Hindi tama.
Ganun na. Ibab mo lang.
Iyan mo siya.
Ibab.
Labas ang plema niya.
Tama na, tama na, tama na.
Yan.
Tama na, tama na, tama na. Opo, tama na.
Sige na. Ipabab mo lang siya ng ipabab.
Labas ang plema niya. Gaganyan.
Tama na, tama na, tama na. Tama na, tama na. Tama na. Oo, tama na, tama na. Tama na, tama na, tama na. Tama, tama. Tama na. Tama na. Opo, tama na. Sarili po. Tama na. Tama na, tama na.
Aba, ano?
Tama na.
Inakit siminte, lumipad sa motor.
Saan? Aba, hindi Superman.
<laughs> Papahilot niya yung dito niya para maibitan ng ugat, tapos yung dito niya.
Tama na, tama na, tama na po. Opo.
Ah, tama na.
Yan ang tumama sa mga ano, pero wala namang fracture.
Pina-x-ray niyo na.
In-x-ray na lahat, saka ano ba yung CT scan, lahat.
Saan na, disgrasya?
Nasa may Kalabuyo. Kalabuyo.
Kalabuyo.
Ginawa ng Superman.
Motor sira.
Eh, hindi man masyado.
Hindi na.
Yung nakabanggaan niya ang sira.
Sino may kasalanan?
Siya.
Hindi ko nagbayad.
Hindi naman mabait yung pare, awa ng Diyos.
Bayad.
Yung pare sa San Roque, sa simbahan.
Pare. Sino nakabanggaan?
Yung umano, umorganisa kasi siya.
Oh, mabuti.
Kaya,
Ang sabi ko, sa pag nagmumotor, kinakailangan doble ingat.
sabi ko nga sa kanya, sabi ko nga, wag na sana magmotor na lang siya punta ng trabaho. Ay kailangan masakit daw itong mga ganito niya. Ito. Pagbagsak siguro baka nang ano mangga.
Yan ang nakita ko na disgrasya na walang disgrasya na.
Mayroon.
Meron?
Mayroon yan. O yan.
Yan, ah, ayun.
Tapos yan.
Hindi pa yan. Yung babae hindi na rito, itong diba, dalawa buto dito, ito, dalawang putol.
Ah, yung hipag niya.
Ipag.
Hipag niya. Na, hindi, by anak ko yan.
Ipag mo ba yun?
Mayroon din hipag niya na na-disgrasya. Yung buto dito nag-crack.
Tiga saan?
Taga Vista?
Vista Del Mar?
Ah, dito sa atin.
Ah, dito? Tiga
Hindi na si mama.
Mabangos ba yun? Putol naman yan, dalawa, dalawang putol.
Ayos ko naman ng bebe ah.
Pero awa Diyos eh, pinangkatan ko lang yun eh.
Ha?
Pinangkatan ko. Ngayon, okay na siya. Sabi ko, uminom lang siya ng coco, lang.
Eh, gumaling iba, lumipad siya, pagbagsak, tuliro, wala na sa kala namin di na makatayo eh.
Ah,
Tapos tuliro na ganito.
Masakit din Diyos ko po. Hindi ko maano ng nanay, pinihilot ko lang ang bata ko, di mo oh. O, di mo, si mama.
Oo, patapos na.
Si mama.
Yan, ganyan, masakit din yung ganyan. Masakit.
Len.
Yun, naiyak ko ito.
Dito, balaga.
Dito. Oh, tamo.
Pagbagsak siguro kasi ang binagsakan niya rin simento eh.
Sabi ko niyo, niyo.
Kapatid mo pala yung isa na nandito, yung walang salamin. Aray.
Ay, isa.
Ah.
Ito yung pailutan mo.
Sinabi mo ako ang sa'yo? Yung ba yun?
Sabi ko pala eh.
Tanda na, Diyos mio.
Anong araw na nandito yun? Pagka, Sabado at Linggo.
Sabado at Linggo. Kaya Sabado at Linggo, ako wala na rito.
Oo, mama mo yan. Walang aagaw.
Umalis na ako.
Walang aagaw kay mama.
Ha?
Napunta lang ako pagka may tumatawag.
Walang aagaw kay mama. Walang aagaw.
Ano ba gawin dito?
Tawas.
Eh, bili ka tindahan. May tigpipiso.
Tawas na ito.
Tinatawa. Ay, ha?
Oh. Ay, nako. Ay, di ba tatawasin?
Ha?
Ba't tatawasin?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam ba? Ano ba? Nakakuha naman sa gabi. Wala naman eh.
Wala. Wala na. Sinukan ko siguro. Kala ko meron.
Wala.
Kakasakit ako eh. Ilang araw na eh.
Wala. Ay, ako.
Mm.
Huwag mo natatakutin ang sarili mo. Ay. Pwede hindi muna bata.
Sa bata daw mo.
Para kan.
Ito kasi maraming ano eh, kasi ito <laughs> may ano din dito, may ba, may ugat din na ano, kasi ito tumama ito.
Bata muna. Walang ugat na naipit, litid. Tandaan nyo.
Ah, litid. Litid pala.
Kahit kailan walang ugat na naiipit, litid.
Pwede, thank you. Mm-hmm. Ito nga ako, nahirapan ako umupo dyan. Palalim ba naman?
Yan, nasa picture ka, nasa camera ka, nasa video ka.
Oh, wala. Hindi ako kita.
Hindi ba kayo kita?
Ha?
Kita kayo eh.
Hindi.
Hindi ba?
Hindi, tayo. Ah, makikita yung anak ko. Huwag mong binibis, hindi yung maano yung masasagi.
Hindi,
Ano kasi, parang ano na kasi.
ikaw, nag-aalaga dito. Nag-aalaga kayo.
Kahapon po inalagaan po ng kapatid ko eh pagdating po ng gabi eh wala na.
Braso lang. Braso lang. Kaprasong kapraso lang. Kapiraso lang.
Ito namin pinapahilot si Saysay. Siya naghilot. Yung anak naman, nung, di ba nagpahilot kami nung hapon? Nung hapon din, doon na disgrasya siya.
Hmm.
Kung kayo magmumotor, ingat kayo, Bea, pala ko. Kung kayo overtake, titignan niyo muna mabuti kung kuwan.
Sabi nga, pag nag-aalangan, huwag na sanang tumuloy kasi
Oo. Teka lang, sandali lang.
si Bea pag nagmotor, dahil nag-aaral na rin motor, pumunta ng 13 nakamotor. Pagka alangan daw, hinahayaan daw niya na wag, hindi na siya matabi kasi nag-aalangan siya.
Ehem, o dahan-dahan lang.
Minsan nag-o-overtake din siya pero pag nag-aalangan, hindi niya nandaan. Takot din yun.
Dahan-dahan lang dito. Yes, yay.
Masakit. Masakit talaga humilot.
Yay.
Para magaling. Oo. Mamaya, wala ka ng lagnat. Galing ka na.
Hindi na.
Yung apo ko, wala.
Yay! Oh, yay! Ang galing! Ang tapang! Aba?
Hindi na, hindi yan.
Aba? Hindi lang. Hindi lang.
Sasaktan na eh. Masakit.
Hindi lang. Dahan-dahan mo ano. Sa teka lang.
Iba na
Yay! Yay! Hindi na. Hindi na, hindi na. Yay!
Wala na, galing na.
Hindi na.
Hindi.
Hindi. Teka lang, teka. Hindi na. Hindi.
Hindi.
Hindi. Hindi na.
Hindi na.
Ano? Ha? Ay, Diyos ko po!
Hindi na.
Hindi na, ah. Ay! Hindi na.
Masakit.
Hindi na.
Dinaanan ng trangkaso. Wawa.
Ay! Sino may sabi may pilay?
Lan.
Tuwing gabi po kasi may lagnat lagi eh.
Daming pilay.
Mhm.
Hindi na bata eh. Daming gloves ko.
Hubad.
Hubad mo.
Alin bang lugar ang nadali sa'yo?
Ayan, meron niya sugat sa likod. Ayan.
Alin ang lugar? Ito. Ito.
Wala si Kama.
Ito.
Wala na, hindi na po naghihilot. Yung anak niya yun.
Ay, hindi. Ay, iba na.
Yan, masakit yan, yan.
Doon ka, doon pa ka.
Ayan, doon ka.
Siya ba ang naghihilot na sila?
Sila po.
Oo.
Anak.
Doon pa ka, te. Dapa siya doon.
Dapa, dapa ikaw na. Sabi ko sa'yo, dadapa ka kasi masakit na, no. Parang hindi mo na ganun bilis mo ganun. Maliit na agad. Di ba malaki mo sa bisis?
Parang dati computer shop to, no?
Ayan.
Siguro
Ah, yan ang buhay yung bansang ko. Kaya
Hindi, itong mga dito kasi sipit lang ito.
Ah.
Lalo
Sa
lalo manipis, ganyan.
Ha? Kasi maganon lang, hindi namin yung katawan, yung balian, saka yung sa ulo. Ayos na?
Lagitik na eh. Tayo.
Na, tayo ka na. Matanda na po, di na po naghihilot. Tagal na po hindi naghihilot. Tagal na. Ilang hindi siya balik-balik dito, ilang buwan na.
Aray.
Ayan, masakit yan. Yan yata yung na-aksidente ulan, ano?
Ilang taon na ba sa kama na yan?
86 na daw po.
Ilan?
86 na daw po.
Edad na ni tatay.
Na, huwag ka maliligo bukas ng ganyan, ha?
Paligo mo, Mimi ah.
Pwede naman eh, no?
Ha? Hindi naman. Hindi ah, pag ngayon pinahilot. Bukas pa po pwede.
Paligo mo, Mimi ah, para bukas hindi ka makatayo.
Luloko ka.
Ay, sige. Lambot.
Ayan, lambutan mo lang ano yung kanyang yan.
Lambot lang, lambot, lambot lang.
Ako pwede na ganyan. Ako may uric acid eh.
Bawal ho ba may uric acid?
Hindi pwedeng ganyan ang katawan ko. Parang nagtatayt ang tuhod ko pero hindi kaya.
Mm.
Masakit.
Hindi, kaya ho iniinit ko na umikot-ikot ho yan sa motor, yun na aksidente siya. Kaya pinahilot namin.
Eh, ano pa katawan niya? Flexible pa katawan niya, bata pa yun eh.
Mm. Hindi nga awa ng Diyos, hindi nga na ano, anak.
Ano mo ba siya? Ano mo? Anak mo?
Hindi siya na ano kasi na pina-x-ray na pinapa-CT scan nila natin.
Butit wala ano nangyari.
Oo. Basag lang yung helmet.
Kaya ano, hindi pa oras. Alam mo, pag tao hindi pa oras.
Wag naman po, bagong panganak ang asawa niyan, wala po sa <laughs> Mm.
Alam mo tayo, pag hindi mo pa oras,
Ay, naku, sakit.
Ay, hindi naman.
Uy!
Hindi pwedeng gano'n ang katawan ko.
Ano, kaya pa?
Yeah.
Ayan, libre man. Ano tsinelas at malamig.
Buti wala naman tama ang mukha.
Huwag kang iinom na. Ha?
Wala naman tama ng mukha ang bata to, no?
Wala naman, may helmet o yung basag lang yung mga helmet. Yung helmet niya basag.
Kung walang helmet to, nasaktan to.
Ay, yung layo ng liniparan niya.
Ako na.
Pagka mo ba magmotor?
Hindi, basta't naka-helmet ka, may protection ka. Kaya naman namamatay tao gawa ng walang helmet. Tsaka yung mga lasing.
Yan, ayan, yan. Hindi, galing mo trabaho, nagmamadali lagi.
Eh, kaya nasa lasing.
Hindi sa trahedya,
Meron yung ano yan.
Yung tiga Timulan. Kahapon, dinala mo ito. Ito?
Balik.
Ito, labas ang kwan.
Ah, labas ang buto ah.
Parang nakasala.
Hindi yung sumala ah. Ano, naibalik mo.
Hinimatay eh.
Ay, naku, Diyos ko po naman.
Hinimatay.
Hindi, isang basket yun eh.
Kaya nung binabalik ko may pagkasinto na may balik ko eh. Tumayo, tubig muna ka tubig. May tumayo eh.
Nahimatay.
Hinimatay. Parang eh.
Oh, ay, oh, di mo sabi kung kailan ka mo tapos, kung kailan tapos na ka mo?
Sabi ko eh. Pagkalaki-laki ng katawan mo. <laughs>
Yan, sakit ano. Yan. Naigagalaw mo ba yan lang?
Oo, oh,
Kang ano, wala ka naman pasok bukas, huwag ka muna maligo.
Kalaki-laki ng katawan.
Sa hapon na lang.
Paligo mo.
<laughs> Pare, paligo ko para hindi ka na malakas.
Talaga si Kuya, talagang maganda magpayo yan eh.
Tumayo.
Para bumalik ka ulit sa akin. <laughs>
Sakit. Aray.
Wala namang ano yan kasi may gagalaw niya yan. Ang totoo lang talaga, siyempre, bugbog eh, yung
Kamo, hindi yan nakatayo kamo nung na-aksidente lang tutay kamo, kala namin na ano na.
ay nervyos siyempre yun.
Wala sa sarili. Kaya pwede
Nervyos yun eh.
Nervous yun.
binuhat-buhat yan ng mga kapatid, kaibigan.
Nervyos yan, basta ikaw eh.
Siyempre natakot.
Basta ang tao kasi, lahat ng tao may nervyos.
Ako kamo mamamatay sa sakit ako. Ako ang
Ninerbyos.
Oo.
nervyos na nga ako, lalo ko ninervyos.
Eh, siyempre, ina ka eh. <laughs> Mas una ka nga mahihimatay dyan eh.
Matay-matay ako eh. Grabe mga bata nito.
Ganyan talaga ang one. At least hindi bali ang buto, hindi putol. Bulit ganito lang.
Bakit?
Oo, nagsasalita.
Oo nga.
Unga daw eh.
Unga.
<laughs> Unga daw.
Naunga na ang bata, oh.
Oo nga na. Wala na.
Oo.
May lagnat yata eh.
Ikaw, ano nararamdaman mo, tatay? Ha? Sagot, ano ba nararamdaman niya? Nalagnat.
Oo, hindi ko nararamdaman yan.
Ha?
Pag gabi may lagnat.
Tapos, nawawala na,
Sa pag-araw,
Parang
balik.
oo, gano'n.
pasyente, sikat ka ah.
Pag araw wala siyang lagnat pag mga ganitong oras.
Hindi ko nararamdaman yan.
Baka naman kayo naman ho ang bumigay.
Ano yun, parang uso naman ngayon sa mga bata yun.
Hindi, alas 10 kumain ako ng pansit canton dyan.
Malikot kasi yung almusal
Kaya pag ayaw ko sa'yo, dire-diretso na.
Kanya naman, natama lang ho yung katawan niyang ganyan.
mga
Yan ang lagi dinadaing niya masakit eh.
Parang kumain ko eh.
Ayan.
Ganito. Oo. Hindi ko maramdam eh.
Lagi. Kuya, bakit ganyan na? Lagi nakaganyan pag naglalakad. Di naman kuba. Di naman kuba, no?
Lambot. Oo, mabuti yan, hindi ikaw.
Kaya pag naglalakad lagi nakatungo. Ay, pagka, ito yung mapagkamalang tuba.
Sanay siguro siya na maglakad na nakatungo. Yung tao talagang gano'n.
Lambot.
Mahiyain lang ito, hindi lang.
Nakatungo.
Akala ko lang yung mga kuya niya eh, ay tuba ba ika si Roland? Pina-street ko naman, hindi naman.
Hindi, sanay sanay sa na ganun ang gusto ng katawan niya.
Pero yan, mataba. Kaya may lamig, yung mga wala na lamig. Sa loob lamig. Ganyan din ako pagka yung ubo-ubo eh, yung tinik, pilay, mag-lamig.
Ako magdadalawang linggo na ako.
Ito magdadalawang linggo na yun. Baliwala siya kahapon.
Ayaw maalis yung pag ano sa ubo, sipon.
Sabi ko maligo ka sa umaga saglit lang. Okay naman, pagdating ng hapon, hindi mo siya nilalagnat, parang
Nilagnat ulit.
Mama.
ano na naman daw sa katawan niya.
Lamig. Lamig.
Eh, malamig ang katawan niya eh.
Sa ano, yung pagmami.
Sabi ko, hindi na, wala katawan mo.
Yung iba yung kay GF.
Teka lang po,
Kaya sa aligat bata lang ang kamay.
Ano?
Tayo na.
Hapdi lang ang sugat mo.
Oh, susunod, kabila naman ulit. Kabilang ko naman, gasgasan mo.
Huwag naman. Huwag naman. May anak yan kuya.
Dali, ikaw na.
Bigay ka.
Para ka ba kayong hinihita? Ano mo na?
Hindi ka nga.
Para siya bagay malamig ang katawan at para bagang padalawang linggo na yan.
Ah, kalmado.
Eh, ginamot ko naman siya, malamig ang katawan niya.
Oo nga. Parang asma.
Tapos, tingnan mo nga.
Ano? Pasmado.
Oo nga eh, sabi ko hindi tama yung ganun nararamdaman ko.
Salamat po.
Wala pa yung
Ha?
Sino nagpahilot?
Kaya biko.
Wala eh, hindi ko nagpahilot.
Bakit? Ay, ano ba yan? Naiingat.
Hindi ako nakapagdala ng vape.